Siyempre, sa daming nawala, paano mapatunayan natin dahil hindi naman natin nakikita yung tao.
Ka doon. Ka na magsinungaling na magsinungaling. Tinuring kita parang anak ko eh. Hindi ko alam na ganyan ka kasama. Pati ako, papatayin mo pa, kikidnapin mo pa ako.
Hindi lang isang lang na false pa and misleading. Huwag silang maniwala sa here sa kaso, and we are very confident that there is strong evidence for the five cases that we have filed on behalf of Atong Ang.
Wala akong kaso dito, maski na ano. Pakinggan nyo lang side ko. Ngayon, i-analyze nyo ngayon doon sa side na sinasabi ni Dondon. Pakinggan nyo pagkatao niya, pagkatao ko, pagkatao namin lahat.
Ngayong may bagong update sa kaso ng mga nawawalang sabungero, bigla na namang nadawit ang pangalan ni Atong Ang. Pero ayon sa kanyang kampo, wala raw sapat na ebidensya laban sa kanya. At ang taong nagsasabi ng mga mabibigat na paratang, isa raw dati niyang tauhan na halos 2 dekada nang nagtrabaho sa kanya. Pero kung totoo ang mga paratang, bakit ngayon lang ito nagsalita? At kung walang pruweba, dapat bang agad natin itong paniwalaan? Bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Ayon sa abogado ni Atong Ang, kahit daw may isinampang reklamo, kahit papaano raw ay mas magaan ito kumpara sa mga nakaraang linggo. Noon daw kasi, puro paratang pero walang nilalabas na dokumento. Hindi raw nila alam kung ano ba talaga ang isinasangkot kay Mr. Ang. Ngayon na may formal ng reklamo mula sa Department of Justice, malinaw na raw kung ano ang issue. At sa wakas, may pagkakataon na raw silang sagutin ito. Ang isang pangalan na madalas banggitin ngayon ay si alias Totoy o mas kilala bilang Patidongan. Ayon sa kampo ni Ang, si Patidongan ay dating empleyado ni Mr. Ang sa loob ng 16 na taon. Matagal siyang naging parte ng negosyo. Hindi raw ito basta-basta lang na staff. Magaling daw ito makisama, mahusay magsalita, at naging malapit kay Mr. Ang. Dahil dito, mabilis siyang umangat sa posisyon at naging isa sa mga pinagkakatiwalaang tao sa loob ng kumpanya. Pero ayon sa abogado ni Mr. Ang, habang tumatagal daw si Patidongan sa loob ng negosyo, nagagawa na raw nitong magdesisyon ng sarili at magsagawa ng mga gawain nang hindi na ipinapaalam sa mas nakakataas. May mga operasyon daw sa iba't ibang lugar gaya ng Laguna at Batangas at hindi na raw ito laging nababantayan. Kaya posibleng si Patidongan mismo ang gumawa ng mga desisyong tinutukoy sa reklamo. Ayon pa sa abogado, hindi raw lahat ng nangyayari sa kumpanya ay alam ni Mr. Ang, lalo na kung may mga sariling galaw ang mga tauhan sa mas malalayong lugar. Ngunit ang mabigat na paratang ni Patidongan ay galing daw ang mga utos kay Atong Ang mismo. Sagot ng abogado, hindi raw ito totoo. Wala raw kinalaman si Mr. Ang sa mga sinasabi ni Patidongan. Dagdag pa nila, wala raw malinaw na ebidensya, puro kwento lang ni Patidongan ang basehan ng paratang. At kung wala raw dokumento o matibay na pruweba, hindi raw dapat agad husgahan si Mr. Ang.
Sa ngayon para sa kampo ni Atong Ang, malinaw na hindi siya ang nag-utos. Si Patidongan lang daw ang gumawa ng mga iyon at sinisisi lang raw si Atong ngayon para takasan ang sariling pananagutan. Ayon sa abogado ni Mr. Ang, malinaw raw ang dahilan. Nang makita raw ni Patidongan na unti-unti na siyang nadidiin, pati na rin ang kanyang kapatid, agad daw itong naghahanap ng paraan para makaiwas. At ang nakita niyang sagot, ituro ang mga dating amo. Ang paliwanag pa ng abogado, gusto lang daw ni Patidongan na mabilis siyang makalayo sa kaso. Kaya gumagawa raw ito ng istorya para sa mga autoridad at media at ginagamit ang simpatya ng ibang tao para hindi mapansin ang tunay niyang papel sa mga nangyari. Hindi lang simpleng paglalabas ng impormasyon ang ginagawa raw ni Patidongan, kundi tila isang maingat na plano para linisin ang sarili habang itinutulak sa gulo ang iba. Ngayon marami ang nagtatanong, kung may formal ng reklamo, ano na ang kasunod na proseso? Sabi ng abogado, ang reklamo ay kasalukuyang nasa Department of Justice. May mga papeles na raw na naipasa, pero hanggang ngayon, hindi pa raw nila nakikita ang aktwal na nilalaman. Hindi pa malinaw kung ano ang mga detalye, kung anong mga pangalan ang isinama, at kung may mabigat bang basehan para ituloy ito. Kapag naisumite na sa panel ng mga piskal, doon pa lang masusuri ang reklamo. Ang trabaho ng mga piskal ay tignan kung may sapat na ebidensya ang mga ito. Kung may nakikitang batayan, saka lang ito pwedeng isampa sa korte. Pero kung kulang ang mga dokumento o hindi kapani-paniwala ang mga kwento, pwedeng hindi na ito umabot sa korte. Para sa kampo ni Mr. Ang, umaasa silang dito pa lang sa piskal ay mababasura na ang reklamo. Naniniwala sila na mahina ang kaso dahil nakasandal lang ito sa isang tao, si Patidongan, na may personal umanong motibo. Ang tanong pa nga ng abogado, kung iisa lang ang testigo at may sariling interes pa, sapat na ba iyon para sabihing may sala ang isang tao? Para sa marami, ito ay mahalagang tanong. Dahil kung gagamitin ang sistema para ibaling ang sisi sa iba, paano na ang mga inosente? At kung totoo ngang si Patidongan ay nagsasalita lang para mailigtas ang sarili, ano ang ibig sabihin nito para sa kabuuang kaso? Ang sabi pa ng kampo ni Mr. Ang, kailangan daw pag-ingatan ang mga ganitong sitwasyon dahil baka sa halip na lumabas ang katotohanan, ay baka mas lalo pa tayong maligaw kung basta-basta na lang tayong maniniwala sa salaysay ng iisang tao. Kaya habang hinihintay pa ang galaw ng DOJ at ng mga piskal, ang hiling nila ay isang patas na proseso. Hindi raw sila takot humarap basta maayos ang batayan. Sa ngayon, hinihintay nila ang opisyal na tawag mula sa DOJ kung sakaling matuloy ang imbestigasyon o kung tuluyan nang ibabasura ang reklamo.
Habang hinihintay pa ng kampo ni Atong Ang ang mga dokumento mula sa DOJ, may isa pang bagay na patuloy nilang kinukwestiyon kung nasaan na raw ang ebidensya. Ayon sa abogado, hanggang ngayon daw ay wala pa silang nakikitang konkretong pruweba na hawak ni Julie Patidongan. Ang mas malala pa raw, lumalabas na may mga kaduda-dudang koneksyon ang kanyang pamilya. Ayon sa kanila, ang huling balita na natanggap nila, ang dalawang kapatid ni Patidongan ay nasa labas ng bansa. Pero ang tanong ng kampo ni Atong Ang, bakit daw parang nagtatago ang mga ito? May impormasyon din na lumabas na isa sa kanila ay nakitang gumagamit ng ATM card ng isa sa mga nawawalang sabongero. Ang isa naman daw ay dati nang may kaso na may kinalaman sa pagnanakaw. Ayon sa mga abogado, may dating history raw ng pagkakasangkot sa mga hold-up at robbery. Kung totoo ito, malaking tanong ito sa kredibilidad hindi lang ni Patidongan, kundi pati na rin sa kanyang mga sinasabi. Paano mo paniniwalaan ang isang tao na may mga koneksyon sa ganitong klase ng kilos? At kung tunay siyang gustong lumabas ang katotohanan, bakit tila wala ring pahayag mula sa kanyang mga kapatid? Ayon pa sa abogado, kahit may mga ganitong impormasyon, hindi nila ginagamit ito para husgahan agad ang buong pamilya ni Patidongan. Pero hindi rin daw dapat balewalain ang mga ito. Kasi kung mismong mga kamag-anak niya ay may kaugnayan sa kaso at tila umiiwas pa sa mga investigasyon, hindi mo talaga maiiwasang magtanong. Ang punto ng kampo ni Atong Ang ay malinaw na dapat ebidensya ang basehan ng kaso at hindi lang basta salita. Sabi nga nila, kung kwento lang ang pagbabasehan, kahit sino pwedeng gumawa ng kwento. Pwedeng tumuro sa kahit sino gumawa ng istorya at agad namang pagkakatiwalaan. Pero sa ganitong klaseng seryosong usapin, lalo na't may mga buhay na nadadamay at pangalan na nasisira, hindi sapat ang salita lang. Kailangan may matibay na ebidensya, may dokumento, may ibang saksi at may malinaw na koneksyon. Isa pa sa mga binanggit ng kampo ni Mr. Ang ay ang posibilidad na may halong politika ang isyong ito. Kilala raw si Mr. Ang na minsan ay nasasangkot sa mga political discussions, pero umaasa raw sila na sa pagkakataong ito ay hindi na sana ito madamay. Ayon sa kanila, huwag na sanang haluan pa ng politika ang kaso. Dahil kapag nangyari ito, mas lalong mahirap makuha ang totoo. Maaring gamitin pa ang issue para sa ibang interes at hindi na para sa hustisya. Sa ngayon, tuloy pa rin ang paghihintay. Tahimik ang kampo ni Atong Ang pero handa raw silang sagutin ang lahat, basta patas ang proseso at batay sa katotohanan. Ang hiling nila ay sana huwag raw basta maniwala sa mga salaysay lang at sana ay pagtuunan ng pansin kung may ebidensya nga ba talaga.
Dahil sa huli, ang tanong ng marami ay ito: paano kung ang bintang ay nakabase lang sa isang kwento at ang kwento pala ay hindi totoo? Sa isang kaso na kasing bigat ng pagkawala ng mga sabunghero, hindi pwedeng puro kwento lang ang basehan. Maraming pangalan ang nasisira at maraming pamilya ang naghihintay ng sagot. Tama lang na busisiin ang bawat panig at hindi lang basta maniwala sa unang narinig. Kung ang layunin natin ay hustisya, dapat ito ay patas, malinaw, at may matibay na ebidensya. Ang tanong ngayon ay sa dami ng paratang, saan ba talaga galing ang totoo? At kung tayo ang nasa ganitong sitwasyon na may taong nagsalita laban sa atin pero walang sapat na pruweba, paano natin ipagtatanggol ang sarili natin? Kayo, sa tingin nyo, dapat bang paniwalaan agad ang isang tao kung wala naman siyang konkretong ebidensya? Ibahagi ang iyong opinion sa comment section below at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.